Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pag-recruit ni Tyrese Haliburton sa mga manlalaro ng Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang itutuloy na nga po ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga trade. Ayon nga po mga katrops sa naging pahayag ni Tyrese Haliburton sa kanyang interview sa media, bagamat man nga po hindi siya nakapaglaro at nabigyan ng sapat na playing time sa Team U S A, sa pagkuha nito ng gintong medalya ng nagdaang twenty twenty-four Paris Olympics ay masaya pa rin nga po siya sa pagiging parte niya ng kanilang kupunan. Isa pa rin naman nga po iyon sa mga pinakamagandang experience niya sa kanyang buong karera, since hindi nga po niya akalain na makakasama niya ang ilan sa kanyang mga iniidolong superstar sa N B A, kagaya na lamang ni Stephen Curry, LeBron James at Kevin Durant. And since nga po mga katrops hindi siya masyadong nakapaglaro ng maayos sa Team U S A, ay meron na lamang nga po siyang ibang bagay na pinagtuunan dito ng atensyon at ito nga po ang pagre-recruit niya ng mga manlalaro. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Matapang nga pong sinabi ni Haliburton sa media na sinubukan nga daw po niyang i-recruit ang halos lahat ng kanyang mga teammates sa Team U S A para sumali sa Indiana Pacers. Ibinulgar naman nga po nito na maging siya nga po ay na-recruit din sa ibang kupunan ng kanyang mga teammate. Subalit sa kabila nga po niyan ay pinangako nga po nito na hindi siya lilipat ng ibang team sa mga susunod na taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang itutuloy na nga na po ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga trade. Ibinalita na nga po mga katrops ni Brian Windhorst ng E S P N ng mga nagdaang linggo na sinisigurado nga po niya na makakagawa pa rin ng trade ang Los Angeles Lakers. Sa katunayan, posible nga po na makuha pa nila ang isa sa kanilang mga target na big man ngayong taon na si Jonas Valanciunas. Ngunit dahil nga po mga katrops kakapirma pa lang nito ng kontrata sa Washington Wizards, ay kakailanganin pa nga po ng Lakers na maghintay ng at least December fifteen bago nila ito makuha ulit sa isang trade. Kaya kailangan nga po ni Rob Pelinka na maghintay ng matagal para sa kanilang target na center. Subalit ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, ayaw rin naman nga po ni J J Redick na maghintay para kay Jonas Valanciunas since mas gusto nga po niya na makakuha agad sila ng bagong center sa lalong madaling panahon ngayong off-season. Kaya kahit ano man nga po ang mangyari ay gagawa talaga sila ng trade bago pa man magsimula ang twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na kakalimutan na nga po nila si Jonas Valanciunas. Gayong base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, kumpirmado na nga na po na ito-trade na nga po talaga ito ng Washington Wizards sa darating na Disyembre once napayagan na nga po sila na gawin ito ng mismong N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.